Uy, Apostol, ikaw pala yan. Nakita mo si Special?
Wala. Wala dito.
Diyan daw siya.
Maraming tinatuan kahapon yun eh, kaya wala eh.
Sabi mo wala dyan.
Wala nga.
Ba't sabi nandyan?
Wala dyan.
Sure ka pa rin? Ano nga?
Hindi.
Dating mo na lang.
Wala nga dyan.
Hindi na, pwede ko.
Wala dyan.
Hindi dyan.
Wala nga dyan.
Hindi, maghintay na lang ako dito.
Eh wala nga eh. Tulog nga yun.
Hindi, sabi niya eh. Hindi, nagsabi niya sa akin.
Tulog nga yun.
Sinabi niya nga yun eh.
Eh tulog ka, marami nga tinatuan kahapon. Ang kulit mo naman.
Hindi, sabi niya kasi kay Apostol, ano, sa akin, ano, ngayon niya na ako tatatuan.
Wala nga, ang kulit mo naman.
Papatawag lang naman, dito lang naman ako papatato eh.
Eh, wala
Uy, Apostol! Andiyan ba si Boss Gab?
Wala eh, pagod. Hindi, marami rin tinatuan kasi kahapon yun eh.
Magpapatutong kasi kami eh.
Sino ba?
Ayun o, yung tita ko.
Kaya gandang Pilipina ay talagang nakakahibang.
Iba talaga kapag Pilipina.
Uy, ayun o, yung tita ko. Dali ka. Ano, pwede ba ako magpatato?
Oo. Ano yan? Pag sa babae, oo ka. Pag sa akin, pagod.
Bupal ka pa, boss?
Uy, uy, uy! Uy! Uwi na ako tol ha. Ang ganda ng ano mo. Dito na ako ha. Sabi mo kay Kuya Shen, tangina niya, hindi niya natuloy yung sinasabi niya, tatatuan niya ako.
Boss?
Oh,
Boss, may magpapatato eh.
May papatato? Eh, sakto.
Ito, boss.
Wala akong ginagawa. Kanina pa ako na ano, naboboard dito eh. Sige.
Kakarating lang din.
Sino ba dyan?
Ito.
Upo muna kayo dito.
Ano boss, ikaw na bahala dyan?
Oo. Kanina pa ako gusto magtattoo ng ano eh. Wala akong ginagawa eh.
Ngayon ko kasi dumating eh. Napadaan lang daw.
Ano ko daan? Sige. Ako nang bahala dito.
Ikaw na.
O, sige. Bantayan mo din sa baba ha.
Ah, sige.
Pag may gusto pa magpatato, pakitin mo lang ha.
Ah, sige boss, basta babae lang.
Ha? Kahit sino, gago. Ayan.
May dala akong design.
Lo, bilis ah. May design agad.
Yes.
Ah, saan mo lalagay ito?
Dito.
Diyan? O, di sige, tara. Tuloy natin yun.
Okay.
Diyan ka lang.
Iba't iba pa ng kulay ng burgambong mahid sa karamihan. Merong panghabang buhay at iba'y panandalian. Disenyong ilalapat na hindi pinagsisihan. Kahit sa paningin ng iba ito'y pinandirian. Utak at puso ang nagkasundo, pinanghawakan. Ang mga komento'y di inisip bagkus tinawanan. Kanya-kanyang buhay at desisyon ng ginagalawan. Pagkatinggit mo'y di mo lang kaya na masabayan.
Hindi ako guro. Oh, sandali lang mga kagab, meron akong ituturo sa inyong laro at talagang kikita kayo dito ng maraming pera. Ito yung 1xBet. Paano ba maglaro ng 1xBet? Madali lang. Una nyong gawin, i-download nyo yung link sa baba ng video na to sa may comment section. At syempre mag-register kayo. At ilagay nyo yung promo code ko na GABTATTOO. At saka isa pa mga kagab, magbibigay ako ng 100 pesos na GCash para meron kayong pantaya. Pero mamimili tayo mga tatlo na magre-register gamit ang aking promo code na GABTATTOO. So paano nga ba mag-register dito? Madali lang mga kagab. I-click nyo lang yung 1 click registration at ilalagay nyo lang yung GAB Tattoo sa promo code. At good news, meron kayong chance manalo
ng 12,000 pesos!
Paano nga ba mag-top up? Madali lang, i-click mo lang ang deposit button. Ang pag-cash in dito, pwede kang gumamit ng GCash at marami pang iba. Eh paano naman mag-withdraw? Madali lang, i-click mo lang yung withdraw button at pwede mo na siyang i-withdraw lahat ng pinanalunan mo sa GCash at marami pang iba. Dito sa 1xBet, hindi ka maboboring kasi marami kayong mapagpipili ang laro dito kagaya ng Dice, Swampland. At sobrang daming laro na pagpipilian dito, hindi ka magsasawa at hindi ka maboboring. Ayan oh. At ito yung cute na cute na laro at sobrang nakakalibang. I-click natin yung crash. Testing natin ha. Place bet 100. Waiting ng konti para lumipad yung airplane para manalo agad ng cash. Okay. Okay, lumipad na. Times 1. Times 1. Times 1. At nag times 2. Take the winning na natin to. O yun, may panalo tayong 291. Ganun lang kadali mga kagab, di ba? So ano pang hinihintay nyo? I-download nyo na at maglaro ng 1xBet at gamitin nyo yung promo code ko ng GAB Tattoo ha. Good luck!
Ako guro pero nagbibigay marka. Binubuhay ang pamilya gamit sining kong gawa. Kahit duming itinuring ng mapanghusgang mata, malinis ko na kinikita laman ng aking bulsa. O pusta, marami na namang mapanghusga na akala mo hurado, malala pa sa husgado. Kung bastos ako na tao, ba't ang dami kong babaeng kakulabo? Komportable sa serbisyo, komedyante ang estilo.
Tusok ng mga karayom, mas masakit pa ang husgahan ng mga tao. Pero dapat mong maisip galing ang palalo, dahil mas matimbang pa rin ang iyong mga plano. Di kada tusok ng karayom, mas masakit pa ang husgahan ng mga tao. Pero dapat mong maisip galing ang palalo, dahil mas matimbang pa rin ang iyong mga plano.
Kahit napakaraming negatibo sa iyong paligid nakatitig, sa iyong balat na tila nandidiri, di mo kailangan makipagpataasan ng ihe. Ang dapat mo lang gawin ay makinig at manahimik, kasi ang sarap mabuhay sa mundo ng mapayapa. Enjoyin mo kada oras, wag na wag kang magsasawa. Kung may nanguhusga, idaan na lang sa tawa. Tandaan mo lang palagi, utak dapat gumagana.
Natatakan ka ng Dating sa kanila na bilanggo sa kasalanan, paano mo matatakasan? Sulyap na naaangasan kung maging sa pagyuko mo may mata pa sa daanan. Binabagtas mo ang mundong tila rebulto na nanahan, daigin mo na lang yan ang nakakabingi mo na katahimikan. Ito'y payong kapatid, pananggalang sa kainitan na ilimbag mong kudlit sa katawan, kakailiwan lamang ng mga kapwang kapareho na kahiligan.
Di inyo kada tusok ng mga karayom. Mas masakit pa ang husgahan ng mga tao, pero dapat mong maisip galing ang pala.